So part 2 na to ng ating search ng mga incoming rookie big man para sa Lakers, mga idol. Kung hindi mo pa napapanood ang unang parte nito, ito po ang thumbnail niyan. Pahanap na lang. Madali lang i-search yan, mga idol, dito sa ating channel. Kung Lakers fan ka nga, obvious obvious talaga ang pangangailangan ng LA Lakers sa isang serviceable big man para kay Luka or LeBron. Posible rin kasing mawala si Jaxson Hayes sa kanilang team gawa nung na-frustrate pala to nung binangko siya nung playoffs. Tsaka minimum lang din yung sweldo niya. For sure yan ay hihingi siya ng mas mataas na sweldo. Kaya magiging importanteng bagay din ang makakuha sila ng solidong rookie big man gawa nung mura lang ang magiging kontrata nito. Although sa 55th overall pick ay pahirapan na talaga makahanap ng pwedeng gawing starter talaga. Still na yon kung magkataon, kaya ito ang ating suhestyon. Unahin natin tong si Ryan Kalkbrenner ng Creighton, mga idol. Medyo nasa early second round projected itong si Kalkbrenner. Kaya posible na by the time na mamimili na ang Lakers sa kanilang 55th overall pick next month ay wala na ito kasi nakuha na ng ibang team. Pero posible rin naman na mag-slip to pababa ng draft. Hindi naman natin masasabi yon. 7'2 ang height nito ni Kalkbrenner at may wingspan na 7'6. Yung big body niya alone ay makakatulong na din talaga sa Lakers eh. Kung ako ang tatanungin, parang nakikitaan ko siya ng pagka Greg Slaughter pero sinapian ni Isaiah Hartenstein. Tapos may shooting na parang Jonas Valanciunas. Yung tipong kaya niyang tumira sa labas, pero syempre, hindi niya gagawin yun lagi. Pag kailangan lang. Tapos parang slow-mo kasi yung galawan niya pero at the same time, parang ang bilis din. Kaya alam niyo yun, Greg Slaughter na sinapian ni Hartenstein yung datingan para sa akin. Pero wag kayo, decorated ang kanyang college career at siya ay 4-time Big East Defensive Player of the Year. 5 taon siyang nag-college, tapos sa 4 na taon nun, siya ang pinaka-formidable na defensive presence ng kanyang conference. Kaya no joke din talaga ang player na ito. Ang kanyang average sa kanyang 5th season ay 19.2 points, 8.7 rebounds, 1.5 assists, and 2.7 blocks per game. Hinog na ang player na ito. Oo, mukhang mabagal nga talaga pero second rounder kasi yan. Sure naman yung mga flaws talaga sa laro nila. Pero malalamangan ba ng mga advantages niya yung mga disadvantages niya para kunin siya ng Lakers if available man ito? Let me know in the comments, mga idol. Next up natin ay si Grant Nelson. Ito more of a wing player si Nelson kaysa sa big man. Dati ko na nakikita at sinesearch yung mga highlights ito ni Nelson eh. Iba pa yung school niya at hindi pa sa Alabama. Para sa akin kasi ay parang mas matanda at mas pinahinang version ni Cooper Flagg din to. In fact, noong March Madness nga ay nagkaharap silang dalawa tapos sila din po yung nagbabantayan sa isa't isa eh. Siyempre, superstar level si Flagg, mga idol, pero mahusay in his own right din itong si Nelson. May necessary athleticism, dribbling skills at finishing siya para maging isang wing player. Although baka mabagal na siya sa NBA level. Yun din yung mga questions. Pero okay din yun para sa isang 6'10", 220 pound na player. Medyo kulang pa sa shooting talaga tong si Nelson. Career 28.7% lang siya from 3 noong college, kaya rin hindi to nasasama gaano sa mga mock drafts. Again, sa second round ay bihira ka talaga makakita ng kumpletong player. Pero gusto ko talaga yung skill set niya. Siya yung tipong pwede mo kagad isalta off the bench at magiging productive siya. Hindi siya mahihiyang umiscore kung kinakailangan at walang ganun na forward ang Lakers last season. Sina Vanderbilt at DFS ay medyo mga limitado naman din offensively. Kaya magandang addition din tong si Nelson sa Lakers kung sakali. Not the perfect fit kay Luka in terms sa pagiging big man, pero may ibang role naman din siya na pwedeng gampanin. Next po natin ay si Vladislav Goldin mula sa University of Michigan. Russian naman po itong player na ito. 7'1 ang height at 240 pounds naman siya. Isipin nyo mga idol, kahit dambuhala tong player na ito ay mas mabigat pa rin si Lebron sa kanya. Pero yan nga, hindi shooter tong si Goldin mga idol kasi ngayong season lang siya nagtitira sa tres literal at nakashoot siya ng 11 3-pointers sa kanyang 5th year. Before nyan ay kahit attempt wala man lang siyang ginawa. So improvement na rin yan sa kanyang parte. Pero nakikita kong parang perfect fit din ito sa Lakers lalo na kay Luka kasi yun na rin ang role niya sa Michigan. Tamang antay lang ng pasa pag nagro-roll, tamang abang lang ng bola para makapag-follow up. Yan yung mga qualities na swak sa playstyle ni Doncic. Tapos parang ang lakas din kasi ng katawan niya eh, no? Mukhang ang lakas mamisikal sa ilalim. Nasa range din ng Lakers tong placing niya sa mga mock drafts at tignan natin kung magkaka-interest ang team sa kanya. As of this moment po, dalawang players pa lang ang napapabalitang nag-workout para sa Lakers. Ewan natin kung ano yung mga galawan nila. For now, ito muna yung tatlo natin mga idol. May mga ilang bigs pa po tayo na pwedeng pag-usapan din pero maybe sa ibang video na lang din yon. Kaya kina Kalkbrenner, Nelson at Goldin, sino kaya ang pinakabagay sa LA Lakers mga idol? Let me know in the comments.
Kung nagustuhan nyo po ang ating video ay pakipindot na lang idol ng like button, mag-subscribe ka na rin sa ating channel. And ako nga pala si Jonas PB and as always, hanggang sa muli.